Sa kabila ng uh, panghahamak sa mga artistang tulad ko, hindi naman po kaila sa lahat ang aking kwento kung paano pinutikan ang aking reputasyon at pagkatao na matagal kong iningatan. After over two thousand bills and resolution authored and three hundred forty-seven uh, of them enacted into law, here I am in front of you today with no regrets. Bawat tasa ng kape, bawat pahina ng mga briefers, bawat tao na nakadaupang palad natin seems only yesterday. Ang mga pinagsamahan natin, all of them still fresh in my memory. Pero ngayon ay mga alaala na ng kahapon. Lahat nga daw ng uh, pagpalaot ay may uh, pagdaong muli sa dalampasigan. Sa kabila nito, isa ang malinaw. Ang puso natin ay mananatiling nakaangkla sa serbisyo publiko. Tatlong dekada na ang nakaraan nang unang sumagot ako sa tawag ng paglilingkod bayan. I was only twenty-eight when I was elected vice governor and thirty-seven when I joined the Senate. I was the greenhorn. Napakapalad ko pong nakasama at natuto mula kina tulad nila Senator Joker Arroyo, Senator Miriam Defensor Santiago, Senator Nene, Senator Juan Ponce Enrile, at siyempre, kayong lahat na mga kasama ko ditong mga napakagaling na mga senador. At siyempre, ang ating mga mahuhusay na Senate Presidents like Senator Drilon, Villar, Enrile, Sotto, Zubiri, and, and S P uh, Escudero.
Mga leader na may na natatanging tatak at talino sa paninindigan. Sa kanilang pamumuno, higit nating naitaguyod ang dangal ng, ng Senado na ipagpatuloy ang ating paglilingkod sa sambayanang Pilipino na may tapang at prinsipyo. At sa tatlumpung taon na lumipas, taas noo kong masasabi na hinubog tayo ng karanasan, na pinanday ng lahat ng mga leksyon sa buhay, honed and shaped into the public servant I am today. Ito ay sa kabila ng lahat ng mga dagok at pagsubok na waring malakas na alon na humampas sa aking paglalakbay. The truth is, there was a time I doubted ever coming back. Sapagkat hindi naman po kaila sa lahat ang aking kwento kung paano pinutikan ang aking reputasyon at pagkatao na matagal kong iningatan. Nagbalik ako sa Senado, hindi lamang ng may karanasan, kung hindi may mga pilat ng nakaraan. Ngunit gaya ng kawayang sumasabay ng imbay ng hangin at marunong yumuko, muli tayong tumayo, hindi lamang para sa ating sarili, kung hindi para sa lahat ng mga Pilipinong naniwala sa ating ipinaglalaban. Sila na hindi bumitaw, sila na lumamlam ng pagmamahal sa atin. Kaya naman sinuklian natin ang mga tiwalang ipinaklo- pinagkaloob sa atin. Puso, luha, dugo ang naging punla ng mga pangarap natin para sa ating mga kababayan. Unti-unti nating uh, pinagtulungang tuparin. Hindi para sa papuri o pagkilala, ngunit bilang pagtupad sa sagradong tungkulin ng ating sinumpaan sa ngalan ng serbisyo publiko. Hindi man laging laman ng mga pahayagan, hindi man laging nabibigyang espasyo sa primetime, saksi ng mga pahina ng kasaysayan kung paanong itinat tinaguyod at ipinaglaban natin, lalo na ang mga kababayan nating hikahos sa buhay. Tatlong termino kung saan binigyan ako ng pagkakataon na humabi ng mas matibay na koneksyon sa ating mga kababayan.
Mga batas na hindi lamang may silbi kung hindi dama ng ating mga kababayan. Dahil sa huli, hindi lamang ang mga mabulaklak na salita na umalingawngaw sa bawat sulok ng institusyong ito ang mahalaga, kung hindi ang tunay na epekto nito sa pagtaas ng antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Hindi naging madali ang laban, taya ang buhay. Pero nanatili tayong tapat sa ating mga sinumpaang tungkulin at tapat sa bayan. Sa aking may bahay, Mama, sa aking mahal na pamilya, uh, sa inyo ko hinuhugot ang aking lakas. Thank you for the steadfast support and enduring love. What I gave the country, you gave up for me. Higit sa lahat, sa lahat ng Pilipino na nagbigay sa kanila, sa, ng kanilang tiwala, sa kabila ng uh, panghahamak sa mga artistang tulad ko, nanatili kayong mulat sa katotohanan. Ang puso ni Bong Revilla noon pa man ay laging para sa ating mga kababayan. Utang ko ang lahat ng aking nakamit, ang aking lahat ng narating, kundi dahil sa inyo. Kayo ang kaluluwa ng bawat titik at letra ng mga batas na inukit sa kasaysayan sa ngalan ng inyong kapakanan. It is my hope that you have felt me as your senator. Hindi lamang salita, kung hindi sa aksyon. Pero sa nakatakdang panahon, alam natin na ang panghihinayang na ito ay mapapalitan ng kalinawan, na ang mga tanong ay matutumbasan din ng kasagutan. And by God's grace, in His perfect time, ang paglalagom ng yugtong ito ay magbubunsod ng pagbabaling ng bagong pahina. Isang pahina na hindi basta isinulat, kundi iginuhit ng pag-asa. Itinala ng pangarap na at ibinangon ng tapang at prinsipyo para sa sambayanang Pilipino na sinumpaan kong ipaglalaban, hindi lamang sa buhay na ito, kundi sa bawat buhay ng ipinagkaloob ng Maykapal.
Hindi ito wakas, kung hindi panibagong yugto na saan man dalhin ng agos ng buhay, may posisyon man o wala, lagi akong titindig para sa bansa at taong bayan. Isa ang tiyak niyong maasahan, si Bong Revilla, kung gaano ang sigasig sa loob ng bulwagang ito, gayon din bilang pribadong mamamayan. Ngunit para po sa akin, ito ay isang kabanata lamang na lalagpasan at hindi tatambayan. Dahil ang tunay na paglilingkod ay hindi napapa- napapatid sa pagwawakas ng termino. Ito ay habang buhay na panata. Dahil ang pagmamahal sa bayan ay hindi parang termino na may expiration, kung hindi parang posisyon na inireretiro. Laging maninindigan sa tama, bitbit ang dangal ng bayan at pusong alay sa sambayanan. Muli, maraming maraming salamat po at lagi niyong tatandaan, nandito lang si Bong Revilla.